Hindi pinalampas ni Ellen Adarna ang scoop supposedly ng isang Facebook account na biglaan siyang lumayas ng bansa sa kalagitnaan ng drama sa di umano'y hiwalayan nila ng mister na si Derek Ramsay dahil sa di umano'y utang na 10 million pesos. Ipinost ito ni Ellen sa kanyang Instagram stories at nagkomento ng: “Hoy umayos kayo. Wala akong utang ever. I don't even have a US visa because I'm so praning with all the shooting there. Dami niyong hanash.” Samantala, maraming nakapansin na sandaling nawala ang Instagram account ni Derek Ramsay. Pag sini-search mo raw ang pangalan niya ay makikita ang message na, “Sorry, this page isn't available. The link you followed may be broken, or the page may have been removed. Go back to Instagram.” Pero hindi naman nagtagal ay bumalik din. Na nagpatibay daw sa intrigang may pinagdaraanan nga silang mag-asawa sa kabila ng patanggi ng dating aktor tungkol dito. Ano ang sa inyo sa balitang ito?